Hello, what's up? Let's go! Alis muna kami ngayon. Punta kami ng stop. Saan ba yun? Saan ba tayo pupunta? Nakalimutan ko. Ah, uh, sa Bulacan. Bulacan. Saan ba sa Bulacan yun? Nakalimutan ko sa Bulacan. Mamaya maka, ma, ma, maalala ko mamaya pag na, nasa, nasa, nasa kotse na ako. Eh, pakipatay mo muna yung ano, yung electric fan.
Ay, eh, dadalhin ko na yung, bibigay ko na yung ano, makeup lip lipstick niya.
Anong yung ano mo? Ano, ano, ano?
Halika na, halika na.
Guys, alis muna tayo guys. Punta muna natin ng Bulacan. Guys, ito yung salon ko. May salon din kasi ako eh.
Yes sa protection, yes
Ito yung salon ko.
Sa presyo sulit.
Guys, kung gusto nyo manood ng channel ko, manood nyo yung kung paano ko mag-hair color ng buhok, ang hair cutting, lahat, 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 et cetera. Yun. Eh, sa April, magaling yan mag-manicure, pedicure, gano'n. Yan. Ito yung salon ko. Actually guys, ano kasi, dalawa, dalawa kasi klase ng channel ko. Meron, meron akong travel vlog at saka meron din akong sa salon. Yan, kaya dalawa po ang mapapanood nyo. Yun guys, alis muna tayo. Punta muna tayo ng uh, Plaridel, Bulacan. Mamaya kasi guys, ano eh, may car show kami. Kaya, yun. Iba pala yung susi na dala ko. Sana susi nung isa? Iba tong susi eh.
Hair, leave down straight and silky with and Pro Moisture Complex.
Susi, oo. Iba pala yung susi na saksak ko. <laughs> Sorry. Oh, wow. Excuse me. Yun guys, alis muna tayo guys. Ah, uh, pupuntahan muna tayo. Diyan muna. Yun. Okay. Wait lang, buksan ko na palang gate. Wait. Okay guys, drive lang ako saglit ha. Labas lang ako sa parking.
Hirap talaga mag-drive guys pagka puno yung sasakyan, mabigat. Isa pa dun, maliit yung parking ko, kaya mahirap lumabas. Yan guys. Para nakalabas na ako ng parking ko. Yan. Masyadong mainit ang araw. Wait lang, buksan ko ng gate. Right! Oh guys, may driver po ako. Hindi ako magda-drive.
Ay, akin ay pala yung tsinelas na.
Ang dami mo na sa kotse. Anong nangyari? Anong nangyari?
Ulit ka nga ng video mo.
Ba't ulitin? Eh, ganun talaga yan. Oops. Lagyan mo sa likod ng bag mo. Wala namang ginakaw niyan. Oh, hindi ako makapag... Ay, content. Ito pa yung first vlog ko guys. Ah, uh, nag-umpisa pa lang ako ngayon, ngayon lang talaga. Tapos ano pa kami, alis pa kami, punta kami ng ano, Plaridel, Bulacan. Kaya ayun, sinamantala ko nang mag-vlog para makapag pag-upload na ako ng video. Oh, ano yun? Ba't may ulan? Yan. Basta guys, pagka ano, may ipopost din ako ng mga ano, sa mga sa salon ko. Kasi mayroon akong salon nga, di ba, nabanggit ko kanina. Ah, uh, nagtututor din ako ng mga hair cutting, ganon. Kung gustong, kung gustong, sinong gustong ma matutong mag-cut, uh, sundan nyo na lang ituturo ko.
Subscribe.
Oo. Mag-subscribe lang kayo para mapapanood nyo yung mga gagawin kong ano, yung mga videos tungkol sa hair. Okay? Ayan guys, andito na kami sa Santa Maria, Bulacan. Uh, wala naman traffic. Tuloy-tuloy lang yung takbo ng aking driver. Ayan o, oh, driver ko. <laughs> Ang sarap pala talaga, bra, uh, ano, guys, na ano, pasahero ka lang, passenger ka lang, walang kapagod-pagod, nakaupo ka lang, daldal ka lang ng daldal. <laughs> Ang sarap, sarap talaga sa feeling, grabe. Ang bilis pa magpatakbo ng driver ko. one hundred twenty, ano. <laughs> Oh my God, ang silaw naman, nakakasilaw. Ako guys, ano, baka malabo to sa ano, ah, hindi naman kasi malinaw naman yung camera ko.
O, putputan yan ha. Bike ba yan? Pag mga bike sa daan, bawal putputan. Businahan kasi kawawa yan sila eh. Wala silang makina eh. Hayaan mo lang silang, ops, may motor. Yan, very good. Ba- mabait. Huwag mo silang businahan yung mga nag, ano, nagbibisikleta na ano, yung may sidecar na bisikleta na ano, kasi mabigat yung karga nila. Oh, ganda ng panahon ngayon, mami, no? Walang init. Ba't wala tayong music? Huwag na lang mag-music. Yung magandang, magandang ano, magandang, oops, pangit naman. Lipat ka. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita. Ay, sample lang yun guys, sample lang yun guys. Hindi totoo yun, hindi totoo yun. <laughs> N L E X na tayo guys. Ganda ng clouds mga guys. Buti wala masyadong traffic mami. Wala masyadong mga sasakyan. Wala masyadong traffic mami. And guys, malapit na kami sa Plaridel. Uh, bye muna mga guys ha. So, uh, see you sa sunod ko na video na i-upload. Bye!